Good morning mga katabs. Yan, magandang umaga sa inyong lahat mga katabs. Pumunta kami sa bundok mga katabs para mag harvest ng wild honeybee mga katabs. Yan yung mga kasama ko mga katabs. Oh. Apat kami ngayon mga katabs. Si Kuya Moto, yung anak niya na si Alson, at si yung kaibigan ko na si Santa Ana. Yan mga katabs. Oh. Apat kami. So ayun mga tabs. Meron kaming harvestin ngayon mga katabs ng bahay ng wild honeybee. So yan guys, meron na kaming nakitang bahay ng pukyutan. Malaki guys. Ayun oh, may
What's up guys?
shoutout ka na.
Dito kami ngayon sa bundok mga pare.
Nahanap namin si Bana Alawi guys. Gagawa muna kami ng anugot para pampausok maya sa bahay ng pukyutan. Ito ah. Yan mga katabs. one zero mga katabs, yung kasama ko na sting ng pukyutan. Yan oh.
Dali lang!
Ge, naputos pa namon ang kwan. Anugot. Ang akon son, way na putoson mo. Putson pa to. Ara na son. Putson lang din naman anugot totong oh. Yan guys no. Tumakbo kami mga katabs kasi naugampal yung putyukan. Laot-laot kami guys. Yung kasama ko na sting sa dito, sagtang. Yan guys. Mimig, pakita mimig. Aw, ay hindi sa kakwan.
Ariyo.
Ay. Ayan guys oh, na-sting guys oh. Way pa. Pugi Japon.
Ito guys, oh, pogi Japan eh.
Pugi Japon guys, kaya parang mamamatay ako sa dalagan guys. <laughs> Tumakbo kami guys kasi hinabol kami ng pukyutan.
Dubuan na pa.
Yan na yung aking anugot mga katabs. Nakarating na kami sa paroroonan namin.
Karurunan. Ha?
Ayan na, ready na. Let's go mga katabs.
Ini sana ya na. Wala layo kasi eh.
Ara, so, ato sa ubos oh.
Ito na ya. Tugilan ka. Ini pa.
Hindi pa sindiya.
Ano mo?
Yan, apat kami mga katabs oh. Shout out kay Kuya Muto. Yan.
Sa din kaya nagkadto nang dilang?
Dayang ko ho. Sugod.
Hmm.
Kami ni, ni ano yung daw lambuton pa to namon ng
Ko yung okay, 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 okay.
hantik.
Uy. Dito ta sa may
Kumandit itson.
dito ta sa may conmeg, sa may ano na.
Alam pa kung mubad ang akong buto. Gago. Sabi ko, ito, sabi ko ikaw mga sabi ko. Ano yan? Ikaw ya?
So yun mga katabs. Nandito kami ni Tigtutong, ayan oh. Yung pukyutan mga katabs nandun. At yan, siyempre nandito lang kami sa tabi-tabi. Antayin lang natin mga katabs na mawala yung mga pukyutan at yan, pupunta tayo dun. Ano ba?
Oy, kasi ako.
Why sira? Uh-huh. Para ka nukot pa. Why nukot mo? Sakit yung bibig ko, abok no?
Pagtangkaw?
Hmm?
Pagtangkaw?
Hmm, basta yun.
Daya mo dito.
Ano mga katabs? Sakit yung bibig ko eh. Mm.
Mga katabs.
Tabs.
Dali ang kay dulom no, oh, pas na awasin.
Huh. So. So, aso ba? Mga katabs.
Ito na kaya kapta. Noy.
Noy, kabla na yo.
Pwede na.
Dire na yo, plaster na yo.
Yan.
Pasaka ka de?
Di sa akon pala na yo.
Tari sa ako no, dan do.
Okay, wala ko.
Dire na namin, dire.
Aro na yo. Oh.
Sakit yung bibig ko ya, katabs. Ay.
Yan mga katabs oh.
Ano mga kapag eh. Sobrang liwanag yung kapag.
Yan. Uh, grabe. Hindi ko makaya mga katabs yung usok. Dumudugo yung ilong ko. Ah. Ayan oh.
Oh, ang gamo ka na kung itong.
Yan siyempre.
Oh, sabi ko na ko na ito.
Yan. Grabe. Kita nyo yan mga katabs.
Wala.
Huh.
<laughs> Ito niya.
Da.
<laughs>
Oh.
Kuan na eh. May dua
Dito.
Kaya.
galon na ito?
Ha?
May dua galon?
Ayan mga katabs oh.
Di daw da bala mo na.
Pakita ko sa inyo. Ari otda gani so now.
Ang sa may buli na balasan may ano ito.
May siya niya.
Nice.
Sorry ito.
Yan.
Ay.
May ka ngayon mo isin mo man sa akon Mika.
Saba ni nami ay.
Bukad tan ko sa...
Ipet.
Ako ako do. Oh.
Nice.
Ala ay.
Oh, pa! Ay!
Oh, igo.
Ara ka man dagli. Paunta pa rin balayan ako. Ay, nay.
Hindi na nga. Lagi na videohan. Ah.
Grabe supportive sa mga upod ko guys.
Oh, otro pa.
Ay, aso. Ay, aso.
Ano?
Ay. Si Pan ginasiba sa oh. Aslag balik. Kata yamig nami damig.
Diyo.
Okay. Bako balik oh no.
Ha?
Ito yung grabe.
Wala, mga dua ang gurna tong. Ang sa dalom son may ano son tilo.
Ay, nang bibig ka. Ay, sakit-sakit na bibig ko.
Ara da gaso da si Muson.
Yung dirap laki para hindi sila kapalapit daw. Kaya dirap na sila maagi ng silog.
Hindi sila kagid, ha?
Kinagat mo ako kanina.
Ito ngayon no.
Ito ka ngayon.
Baw.
Ang kay imutong, imutong ko ato.
Sino nga sunaw?
Kay imutong.
Kitutong.
Wala na tong. Sila na tong.
Sa taas yan yung kanyang pulot guys. Ano.
Ano. Nami pag hindi makasaka ka din yo. Katikang jublaw.
Hmm.
Sabi ko hindi ka guro kasaka.
Kaya, tikang eh.
Oh, ano.
Ayan. Ah, kitaan man di.
Kita man.
Oh, kitaan sa kayo.
Aso na to.
Aso. Aso, aso.
Nah, dito na.
<laughs>
May umo pa pa, oh.
Oo.
Sino yun?
Bus-bus ang ano, nilaplapan mo.
Ah.
Dire?
Oo. Kapya ka kilid na lang, kami pisi lang.
Dire? Pia?
Tulo ba?
Balik na sila.
Balik na sila. Kaya ang aso.
System ni nga. Layo ni.
Da hindi kinila pagbaya.
Ito na ho, ito daho, tubur ay dahos.
Bumbahin lang son, kay balik sila son.
Dahos.
Ayan guys, oh.
Sa piyak may bilin.
Guys. <laughs> Isa pa lang kagalan guys.
Mahaw na.
Ayan oh. Ito ba, bago to mga katabs oh. nine A M pa lang mga katabs, dalawang bahay na ng pukyutan yung na-harvest ni Migo Alson. Ayan oh. Ito yung bago. Bago naming harvest. Ayan la. Pure honey yan mga katabs. Ayan oh. Tapos yung ulam namin mga katabs, ayan oh.
Pwede na na, oy. Pwede niya.
Baboy ramo.
Sabi mo, nakakuha kami ng paa kanina sa
<laughs>
Bago ba ito dako na baba ko mo.
Okay. Ayan mga katabs oh. Nag-ihaw kami ng baboy.
baboy mga guys. Nakakuha kami ng paa mga guys, talunon lang.
Hindi pa kasi kami nakapag-almusal mga katabs. Ayan. Si Migo, ito yung
Pinanit.
Hindi na pala kay katok dako baba ko bro. Ano ito man niya?
<laughs> nawala na ano do.
Na atok dako ano.
<laughs> Hindi pala ano na.
Ay, hindi magdi pala na eh. Puro buslo gid eh.
Pugi dya. Hmm? Ay normal ang bengakwan, di mo pa ganon.
Hmm, <laughs> dako gid.
<laughs> Nasting kasi siya mga tabs ng pakyutan dito mga tabs sa bibig.
Eh, videohin na aton sudano. Eh, videohin na aton nga sudan kay
Ngani, guys. Yan mga tabs, yung aming ulam.
pinansing namin yung kanina yung baboy, paa nawigit mga guys.
<laughs> Ayan no. <laughs>
Nawigit. Ang ina talaga oh.
Yan yung ulam namin. Baboy ramo.
Mantinir na ta baboy na mga guys kay
Ba, negro.
Bigado gad.
Yan si Kuya Muto.
pigado mga guys.
Yung aming kuha, ayan no. Isang galon at mayroon pang laman yung balde mga katabs.
Panigot. Ketika ano mga guys.
Pero tinig ko haw ya.
Wow, gidya.
Gahan na sa tubig pangin hawa kuya gina pag dinalaga na ito yung dua.
May tubi ito, nagginom nga isto to.
Waay!
Why ko na oh.
Napag ino mga nasabit ng mga dayon. <laughs> Ngita mo tan danaw-danaw to.
Taro, na ako sa pao, tubi. Galing kay mapuhag mo tagyapon sa babaw, sa laa, galing kay duwa ka balde. Mapuno ta ng duwa ka galon niya ho.
Ulit dayon.
Hindi uy, inagong.
<laughs>
Dutay ni. Uy.